Magandang magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Dito naman po tayo sa ating boxing channel, Tambay Boxing Analyst. At atin pong pag-usapan mga kaibigan tungkol po sa pagkapanalo ni Terence Crawford kay Israel Modrimov. At atin rin pag-usapan tungkol po mga kaibigan kay Andy Ruiz at si Jermell. At tsaka na lang po yun mga kaibigan kay Terence Crawford dahil alam naman natin na kita nyo po naman sa live kanina na napaka-boring naman na laban na yun. At dito po tayo kay Andy Ruiz at saka Jermaine Miller. At bagamat nag-draw ang laban mga kaibigan, at ipaliwanag ko sa inyo kung bakit po si Andy Ruiz po ay hindi po ipinakita, andun pala na sprain pala yung kamay niya. Kaya po hindi po niya knock out mga kaibigan. Ngunit isa pong napakalaking mama ang nakalaban ni Andy Ruiz. Bagamat si Andy Ruiz po ay isang parang hindi boxer mga kaibigan dahil makikita mo naman ang laking katawan, parang ubis. Pero ang lakas pala ng kamao mga kaibigan. At napakaganda po ang laban na ipinakita nilang dalawa mga kaibigan. At napaka-intense po nung isang unang round, round 1 to round 4 mga kaibigan. Wala pa pong ipinakita si Miller sa laban na yon dahil ganun po talaga siya, slow starting. Ngunit po nung pagdating ng round 5 mga kaibigan, papuntang last round ay doon po ipinakita ni Miller mga kaibigan ang kanyang pagiging turo mga kaibigan. Parang bupalo mga kaibigan yung kalaban ni Andre Ruiz. At yun nga mga kaibigan, dahil po na-sprain po yung kamay ni Andy Ruiz at hindi niya ipinakita yung mga malalakas na suntok. Ngunit gaano man siguro kalakas ang suntok nitong si Andy Ruiz, parang napakalaki ng mama itong si Miller. At sabi pa nga sa mga boxing expert analyst na ito daw ang pinakamalaking mama na lumaban sa loob ng ring. Pangalawa po siya mga kaibigan, nasa 300 pounds ang timbang po nitong kalaban nitong si Andy Ruiz mga kaibigan. Kaya naman ang dahilan sa pagkabali nitong kamay nitong si Andy Ruiz. Draw po ang laban mga kaibigan. At pangatlo po mga kaibigan, si Isaac Cruz po, natalo po siya sa kanyang kababayan na si Valenzuela.
At bago po yan mga kaibigan ay paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell. Marami pong salamat mga kaibigan. Yan, itong si Terence Crawford. Kaya nga po madami pong mga sikat na boxer ang naging undercard nitong si Terence Crawford mga kaibigan. Dahil nga po itong si Modrimov mga kaibigan, maliit na country lang po ito. Wala pong masyadong fans sa boxing. At ito rin pong si Terence Crawford, alam naman natin mga kaibigan na napakaliit po ang pay-per-view nito, napakaliit po ang kitaan nito. At bagamat siya ay sikat na at siya ay dumaan po siya sa naging pound for pound po ito si Crawford, ay hindi po sapat, baka po malugi itong si Eddie Hearn pala. Ang ginawa po dito mga kaibigan ay itong si Eddie Hearn at saka si Akma, itong sa hari ng Saudi Arabia, si Al-Masik, ay nag-uusap-usap po silang dalawa na maganda po ang laban, na napakarami pong manonood. At sa lagyan po natin ng mga undercard na napakasikat po. Ito pong si Andy Ruiz po mga kaibigan ay kilala na po ito mga kaibigan sa Saudi Arabia. At siya po yung naging paborito sa mga manonood. At alam niyo po ba mga kaibigan na dapat magpasalamat itong si napakasyadong hambog naman itong si Terence Crawford mga kaibigan, dapat magpasalamat siya sa mga tao doon, sa mga taong naging undercard niya, kay Andy Ruiz at saka Jermell at saka si Pitbull Cruz. Yun po ang target ng mga taong nanonood doon. At saka itong si Terence Crawford, alam naman ng iilan na talagang mautak yan si Terence Crawford. Mautak na boksingero. At alam nyo naman po ito ng mga boxing expert na mananalo itong si Terence Crawford sa unanimous decision. At mayroon po akong isang vlog mga kaibigan at sinabi ko naman doon na sa prediction ko na mananalo si Terence Crawford dito via unanimous decision. Wala pong knockout dahil hindi na po maka-knockout si Terence Crawford sa timbang na yon. At sa lalabanan man niya si Canelo ay hindi na po mangyari yon. Delikado siya kay Canelo sa kanyang performance ngayon. Kung ganong klase ang laban na ipinakita niya kay <clears throat> Modrimov mga kaibigan, si Modrimov hindi naman yun kilala. Saka nasa 10 wins pa lang yun at 7 knockouts. At kaibigan, kulang pa yun sa <clears throat> experience. At bago po yan, kung gusto talaga na itong si Terence Crawford na maging sikat na tulad kay Manny Pacquiao, Ay kung labanan niya si Canelo Alvarez, dapat ipinakita niya doon kanina sa laban na yon na i-knock out niya si Israfil Modrimov. Ang nangyari dito mga kaibigan ay siya pang umatras sa laban nga dapat siya ang, ito nga po ang sinabi pala ni Vasily Lomachenko nung kanina po na in-interview po kung ano daw ang masabi mo tungkol sa laban na yun, na sabi po ni Lomachenko po mga kaibigan is <clears throat> isa pong mautak na laban po yun na dapat nga po daw na hindi siya ang manalo doon dahil siya ang palaging umatras. Eh, mayroon bang contender na umatras sa laban? Dapat patumbahin niya itong si Madrimov, at si Madrimov po ang WBA World Champion. Ganyan po mga kaibigan, kaya wala po tayong magawa dito dahil si Terence Crawford po ang paborito po sa <clears throat> laban na ito at siya po ang nakakalamang sa pustahan. Ganun po yun mga kaibigan.